So ayun mga ka-vlog, dumating na nga pala yung in-order kong um, wifi repeater sa, sa Shopee. So napakaganda na ito kasi uh, halimbawa sa lugar nyo is uh, may wifi kayo pero malayo, so uh, bali dead spot. So pwede kayong pwede nyong gamitan nito. So order lang kayo sa Shopee nito. So tara, so samahan nyo ako na ituro ko sa inyo kung paano mag-config nito o i-connect natin sa ating wifi. Ayun mga ka-vlog, so open natin para may saksak natin yung ating binili. So ayan. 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 So ito yung uh, bali ito yung kanyang uh, manual kung susundan natin yung instruction kung paano yung gagawin natin para ma-config natin o ma-connect sa ating wifi. And then ito, so ilabas natin. So bali ito yung uh, ito na yung uh, body ng ating uh, wifi repeater. So okay. And then ito naman is yung kanyang LAN cable. So kung halimbawa ay gusto mo i-connect yung uh, gusto mo siyang i-connect sa inyong laptop or P C, so pwede ito, isasaksak nyo lang yan. And then ayan, so ayan mga ka-vlog. So ang gagawin natin, uh, saksak na natin to. So tara. Then uh, saksak lang natin. Ayan. And then so ganyan lang yan mga ka-vlog. So bali uh, dalawa lang yung lights na iilaw. And then ayan, so tara, ang gagawin natin, so i-config na natin. Then ayan mga ka-vlog, so una natin gagawin, punta muna tayo dito sa ating settings. So i-click natin yan. Ayan, and then uh, makita natin yung wifi. So click natin, then open muna natin yung wifi mga ka-vlog. And then after natin siya ma-open, automatic naman lalabas niyan sa choices natin yung ating wifi repeater. So click lang natin para makapag-connect tayo. So ayun, uh, connected na tayo. Then uh, mangyayari, automatic naman i-connect tayo dito sa uh, browser. So ayan. Then ayan, so makikita nyo ay eh, blanco siya. So try din natin yung pangalawa. Di ko alam bakit. So ganun pa rin. So kapag ganyan yung na-encounter nyo mga ka-vlog, meron pa naman tayong second option. So ang gagawin lang natin, uh, punta tayo sa ating um, Google Chrome. So labas tayo dyan. Then hanapin natin yung ating uh, Google Chrome. Ayan. So open natin yung Google Chrome natin. Then dito mga ka-vlog, so search lang natin yung ating I P address. Yung I P address yung uh, nandun sa manual. Ayan. And then ayan, dito tayo mapupunta. Nakalagay dyan, uh, extender Wi-Fi settings, uh, user login, language. Dito sa language, pwede nyo i-click yan para makapamili kung anong language yung gusto nyo. So sa akin, okay na yung English. So para makapag-fill up tayo, so click natin itong login. Ayan.
And then ayan, bali dito meron tayong dalawang pagpipilian, uh, repeater mode settings and then A P mode settings. So ang pipiliin natin dyan is yung repeater mode settings kasi wireless yung pipiliin natin. So click natin yung next. So ayun mga kablog, uh, bali scanning na siya. So wait lang natin. And then ayan, dito bali uh, mag-select tayo ng wifi kung saan natin siya i-connect. So dapat alam din natin yung password. Then gagawin lang natin is uh, i-tap natin. Tapos ayan, bali automatic lalabas dyan yung pangalan ng wifi na sinelect natin dyan sa ating S S S I D. And then sunod naman is mag-ilagay na natin yung wifi password. So enter natin. So input natin mga kablog. And then after natin mailagay, scroll lang natin. Tapos makikita nyo dyan sa bandang ibaba, mayroon dyan box. So itap lang natin yan para ma-check natin. So yan, tap natin. And then ngayon naman makikita nyo yung uh, pangalan nung uh, sa extension wifi. So ang gagawin natin, itatap natin yan. Ayan. Then tanggalin natin yung nakalagay na pangalan. Tsaka naman tayo maglagay ng bagong pangalan na ilalagay natin dun sa ating uh, wifi uh, repeater. So mag-isip kayo, ayan. And then ayun mga kablog, sa mga nagtatanong nga pala kung paano nga ba magpalit ng password. So bali kasi yung latest na ito mga kablog is hindi talaga siya napapalitan ng password. Unlike nung unang uh, labas nito is pwede talaga siyang palitan. So ngayon hindi. Bali pangalan lang talaga yung pwede natin dito palitan. So ayun na, kapag okay na nga pala mga kablog, so i-click lang natin itong next sa ibaba. Ayan. Tapos ayan mga kablog, dito makikita natin yung summary ng wifi na pinagkunikan natin, yung pangalan, pati yung pangalan ng extension na ginawa natin, din pati yung password. So ngayon ang gagawin natin mga kablog, click natin itong finish sa pinakababa. Ayan. And then ayan na mga kablog, uh, complete extender wifi setting. So ang gagawin naman natin ngayon mga kablog, check natin kung na-connected na. So ayan na, makita natin connected siya dyan sa dati na sa pinagkunikan natin. So ngayon refresh natin. So kailangan makita natin yung uh, ginawa nating pangalan. So kung hindi, gagawin natin, uh, forget password natin yan. So ayan, so ayan, forget natin yung, click natin yung forget network, then okay. Ayan, then refresh natin, hanapin natin. Ayan, so lalabas na yung ginawa nating pangalan. Then tap natin para makapag-connect tayo sa kanya. So ayan, tap natin. Tapos lagay natin yung password. Ayan. Then wait natin. Then ayan yung mga ka-vlog. So ngayon naman is uh, connected na tayo sa kanya. So ngayon uh, check natin kung gaano nga ba kalakas yung signal nito. So try natin, no. So labas tayo dyan, then punta tayo sa ating YouTube. Then try natin panoorin itong basketball na to. So ayan, makikita nyo is uh, okay naman, dire-diretso. And then uh, malakas naman mga ka-vlog. So wait lang natin. And then ayan, so ayun nga, uh, walang problema, malakas yung signal. Ayun mga ka-vlog, sana may naitulong sa inyo ang simpleng tutorial ko nito. And then kung sakaling nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video. And then maraming maraming salamat po sa panonood ng mga video ko.